Kayo po ang sinisisi po dito, bakit hindi kaagad daw uh, nabigyan ng remedyo ang uh, pagkawala ng supply, pagka yung pong nagka-problema isang planta, tapos hindi kaagad na remedyohan ng N G C P ang daloy ng kuryente, kaya bumigay na naman ang ibang planta. Ma'am, sige, pagkakataon niyo pong ipaliwanag sa amin. Go ahead po.
Yun na nga po, no, ang mai-report lang ng N G C P is yung nakikita namin sa sistema na at the time nung nag-trip po yung mga planta, normal po yung condition ng grid, wala pong sirang daluyan ng kuryente at normal po si at voltahe.
Okay. Mm. Alright. Mm-hmm.
Ngayon, uh, paulit-ulit po namin pinaliliwanag na yan po yung datos ng sistema namin at kailangan pong makumpleto yung uh, report ng mga plantang involved kasi po uh, nagtirikan, no?
Mm-hmm.
At saka ho natin pagbabanggain yung datos nila, datos namin, para makita natin yung malinaw na larawan kung ano talagang nangyari.
Mm-hmm.
But right now po, may inaantay pa tayo yung mga power plant na mag-submit ng, ng uh, tawag dito, ng kanilang mga report. Naintindihan ho namin na napakahirap talaga tuntunan yung katotohanan kasi sa atin yung mga mata, kita ang daloy ng kuryente. So kami po, nakasalalay kami kung anong nare-register sa sistema namin at sa data logs. At yun ho ang pinipresenta namin.
Okay.
At yun nga, no, ulitin ko na dalawang insidente ho yung pag-tripping, isa nung o, o pagkawala o pagpalya ng mga planta, isa nung tanghali at pangalawa ho two nineteen p m.
Oh. Mm.
At in both instances, bago ho nangyari yung pagpalya, ayon ho sa datos namin, normal po yung sitwasyon ng transmission system.